Laging trending nga online ang kanyang videos kasama ang kanyang pet na isang potbelly pig. Umaabot sa milyon ng views nito at ngayon ay mayroon na siyang mahigit two hundred thousand followers sa TikTok pa lamang.
Wow! Eto na, no, kilalanin ngayon natin ang uh, ngayong Wednesday Pets Day, ang pet owner na si Aaron Laksamana. At syempre, kasama niya rin ang kanyang pet na pig na si Mokang. Si Mokang!
Mokang!
Yes po.
<laughs> Mokang, good morning!
Ayan.
<laughs>
Morning, welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning po. Morning po.
Hello, Mokang. So, ilang ilang taon mo nang inaalagaan si Mokang?
Si, si Mokang po, um, one year old na po si Mokang ngayon.
One year old.
Oh, one year old.
Yes po.
Okay, one, one year old. Talagang mahilig ka sa pag-aalaga ng mga
Ganyang ano.
Ah, opo.
baboy.
Yan, yan po, baboy. Tapos mga exotic po. Yan.
Mm.
Mm-hmm.
Different chicken, different breed chicken po.
Ah, oh, pa- paano natin pababalikin si
Yan.
Uh, Mokang, balik!
ano? So, mo, kaya nga
<laughs>
Mokang.
eh, mukhang namamasyal na eh.
May alam ba yung tricks? Okay.
Mokang,
<laughs>
Oo.
Mokang.
Mokang dito.
Mokang. Mokang.
Mokang, andito ang foods mo.
Mokang.
So, oo.
Ayan, bumalik na.
Ayan na, ayan na. <laughs>
Mm. Naghanap ng pagkain kay ano eh, doon eh.
Sir, Sir Aaron, saan mo nakuha si Mokang?
Si Mokang po, nakuha ko po siya sa R C K Kennel Farm.
Oh, okay.
Okay.
Bali, dalawa na po yung potbelly pig ko, si Mokang at si Bubbles po.
Ah, dalawa.
Okay.
Ah, okay.
Anong difference ng fat belly pig sa pangkaraniwan nating nakikita mga baboy?
Mm. Mm.
Okay po. Yung mga potbelly pig po, sila po yung pang pet type. Sila po hindi po ginagawang pang meat type po.
Mm.
Tapos, um, ang mga potbelly pig po, ganyan lang po sila kalaki.
Okay.
Okay. Ah, hindi siya yung lumalaki talaga.
Hindi po, maximum size na po yun.
Ito na yung maximum, one year old, ano? So, mahirap bang alagaan?
Yes po. Ah, yung potbelly pig, hindi po.
Oo.
Ang ano lang po sa kanila, matakaw po.
Matakaw!
Matakaw. Ano ba ito kinakain niya?
Yes po.
Hindi naman halata.
Ano po, ah, dog treats po. <laughs>
Ha?
Hmm.
Dog treats po.
Dog treats. Ay, ganon.
Opo.
Ah, pwede rin sa kanya ang dog trees.
Opo, pwede rin po sa kanila.
Ah, okay.
Okay, so, iba-iba rin ang kulay nila.
Opo, ah, meron po tayong spotted, ah, tapos yung kulay white po, tapos yan po, black po.
Mm.
Mm.
Mm, oh.
Okay, paano yung maintenance? Paano mo siya pinapaliguan?
Oo.
Okay. Ah, naliligo po siya um, every other day po, tapos kumakain po siya um, two times a day po. Ng, ah, opo, opo.
Two times a day lang siya kumain, tapos ganito kalaki.
<laughs>
Pero sa bahay nyo, hindi siya nakakulong. Kumbaga, or, or free to roam around naman.
Ah, m- minsan po naka-cage po siya, minsan po nandun sa, sa bahay lang po siya.
Ah.
Mm.
Ah, oh.
Ilan yung alaga mong ganito?
Dalawa.
Ah, ngayon po dalawa po, pero madadagdagan pa po sa susunod.
Madadagdagan pa.
Opo.
Okay.
<laughs>
Paano ba pinaparami?
<laughs>
Ah.
Ah, kailangan may babaeng... Uh, oh, parang may breeding din na
Parang breeding, ganun ba?
Opo, opo, kailangan po ganun po.
ginagawa sila.
Natural breeding po ang gagawin.
Okay. Mm.
Mm.
So, hindi naman sakitin ng, ng ang ganitong klase ng pet.
Eh, hindi po, hindi po sila sakitin.
Mm-hmm.
Ah, actually po, madali po silang alagaan.
Madaling alagaan. Ito, dog treats yung kinakain, pero ano talaga yung usual na kinakain pa niya?
Opo, madali. Ah, okay po. Ang kinakain po ni Mokang, ah, commercial pellet po. Yung like feeds po, tapos mga gulay. Yan po.
Mm.
Mm, one year old pa lang, baby. Nagpapakarga pa sa'yo yung ganyan kabigat na, ano?
Opo.
Si Mokang.
<laughs> Mapakarga pa.
<laughs> Opo.
Nagpapakarga pa. Kasi baby pa yan eh. Malaki lang siya.
Uh, one year old, no?
Opo, mataba po sila.
Mm.
Mm.
So ngayon, ah, pwede siya indoor, sa, sa loob ng bahay, nag-roam around siya.
Opo, opo, pwede po. Tapos ang, bali kapag ganyan na po, ang hobby na po nila, ah, matulog at kumain na lang po.
Mm.
<laughs> Oh.
Ganun po yung hobby po nila.
Okay.
Pero wala kang ibang alaga sa bahay?
Meron po, ah, meron pang Burmese python,
Ah, ah, python.
Oh.
tarantula, tapos
Mm.
Makakaiba talagang alaga mo. <laughs>
mga fish po.
Mm.
Ah, okay.
May talent ba si Mokang? Baka may talent siya.
<laughs>
Dati po meron, pero ngayon po, opo, nawala po, simula po yung nakakage na po siya.
Nawala yung talent?
Ah, anong talent niyan dati?
Ah.
Ah, ano po, ah, nagsisit po siya. Dati po.
Hmm.
Mm.
Ah, sit. Ay.
Opo, sit po para pong aso.
Mhm. Dati nga, Aaron, sikat itong mga alaga mo online.
Mm.
I mean, hanggang ngayon naman, sikat pa rin sila, lalo na nga sa TikTok. Paano mo ba naisip na i-document yung mga activities sa araw-araw o yung journey bilang isang pet owner kay Mocha?
Opo. Ah, naisip ko po na i-video po sila for ano lang po, for memories po. Kasi ah, hindi ko po
Mm.
Mm.
namamalayan. Ang dami ko na po palang pets. Tapos <laughs> inano ko po sa video ko, nak- nakita ko ang dami ko na po palang naalagaan. Sa'yo nagdire-diretso na po.
Ah. Okay.
Okay.
Ngayon, sa mga kababayan natin na gustong mag-alaga ng kagaya ni Mokang, ano, ano ba yung tips mo sa kanila o paalala?
Yan na.
Ah, kapag po mag-aalaga ng potbelly pig, hindi naman po sila um, high maintenance. Ang kailangan lang po, um, sa feeds po, marami pong feeds kasi
Mm.
Ah,
Maraming feeds.
matakaw po talaga si Mokang.
ayun na nga eh. Napansin ko, Patrick, kapag naubos niya na yung feeds niya, umaalis, naghahanap ng iba eh.
Umaalis eh. Naghahanap eh.
Maalis po.
Kaya nabubusog ba to?
Mm.
Ah, hin- hindi ko nga rin po alam.
Mm.
<laughs> Basta pag binibigyan mo,
Mm.
<laughs> Opo, kain po sila ng kain.
kain lang din ng kain.
Tapos mamaya-maya po, makikita niyo po, nakahiga na po sila.
Nakahiga na.
Oh, ilang oras ang tulog nila?
Ano po, hindi, ah, palagi po sila natutulog eh.
Oh, kain tulog lang.
Wala pong oras yung tulog. Opo.
Sarap naman.
Ayun po.
Ayan.
Ayan, maraming salamat ha, sa pagbisita sa amin ha. Ah, <laughs> itong si Mokang
Mokang.
Opo.
na hanggang ngayon ay kumakain.
Ano pangalan ng isa na?
Bubbles po.
Bubbles at Mokang, ano?
Ah, Bubbles. Oo nga. Gandang combination ah.
Oh, thank you ha.
<laughs>
Sana mas ano, dumami pa yung lahi mo.
Ayan. Okay, thank you, Aaron.
Ayan.